Uh. Oh, makala. Wala. Yun, oh. Yun mga lods, talaga nandito na tayo sa Lakeshore. Sa wakas nakarating din tayo sa tagal ng panonood natin sa mga tropa. Thank you so much kay uh, Idol Dilmar. Angler Bros, salamat. Ayun, dito tayo. So, ang ganda-ganda. May huli na tayong dalawa. Ay, sana makarami. Sana makarami. So, ito lang. Wish lang. Ang dami mga tropa yung anglers dito. Yun, tinakbo na. Tinakbo na. Mm. Oh, wala. Wala. Ang mga idol na sit up pala dito. V, at saka one, at saka two. Dito naka one two. Pero mag one two tayo lahat. Parang mas okay yung one two eh. Pati niya, ano yan kayo? Nangangagat yan, di ba? <laughs> Ahas yung nahuli po.
Ganun kalupit yan po.
Fire. Ito mahina yung isa. Para-paraan. Uy, ano to? Ah, wala. Nagawa nga ako ng pabigat na malalaki ng mahaba. Katulad kay, ano, kay Dilmar ito. Pinahiram tayo ni Dilmar, oh. Idol Dilmar ng Angler Bros. Ang ano niya, set up niya na one two. Mamaya ito kay Bitan to, no? Oh, nag-set up ka na.
Uwi na.
Hindi, kami naman.
Ha?
Kami naman.
Ano, gamitin mo yung payong?
Daan ko sa'yo, sige. Paalala mo, Papa, ha? Baka kalimutan natin dati kayo. Ay, wala pala tong ano? Ah, pang ano talaga yan, pang fishing.
Walang ano yan. Oo, pang ano talaga.
Kami natin itong payag ni E Q. Kasi sobrang init.
Pagkain yan eh.
Yan. Tang, lupit. Uy, ayun na. Laki niyan. Sa ulo pa lang, Papa, oh. Idol, oh. Uy! Five, six finger. Uy! Shout out dyan. Uy, Delmar Sakalam. Grabe. Eh, bakit sa amin nananahimik? <laughs> Nakadali rin. Eh, ang saya. Pwede na yan. Three finger. Tsaga-tsaga lang muna.
Yun ang katuwa mga idol. Ayan. Wow, Julio Valiente.
Tumbalin.
Eh, bata yung nakadali siya ng ano. Gulat siya. Uy, siya. <laughs> Ayan, abang-abang lang siya. Naka-handline lang siya. Uy, wala.
Liit.
Okay lang.
Oh, hindi pa to ah.
Hindi, laki niya, no? Tingin. Oh, <laughs> talaga naman. Dali ka.
Hindi naman si Roma.
Yun, meron dun, no? <laughs>
Bastos na yata.
Talo tayo kay bata, ah.
Yo!
Uy. Ha? Delmar, oh. Wow, makala malaki nga. Uy, saan yun? Bayabasin na yan. <laughs> Laki nga, oh. Uy, talaga, sakalam. Ayun mga lods, lalo na sa mga anglers dyan na pansamantalang napawi ang mga problema uh, sa kasalukuyan na namimingwit tayo. Dahil sa super excited habang nag-aabang na may kikibit at makahuli ng uh, isdang tilapia o anumang isda na hangad na makuha natin. Masarap sa pakiramdam, sarap ngumiti. Lalo na kapag uh, nagkita-kita mga kaibigan mga anglers dito sa spot. Nako, grabe. Kaya sa mga anglers dyan, ipagpatuloy nyo lang ang ginagawa nyo. Kahit minsan meron tayong mga kapamilya na ayaw sa ginagawa natin at hindi sila natutuwa, pero tayo super tuwa talaga. Lango. Lango. <laughs> Tampisaw ang puta. <laughs> Grabe. <clears throat>
Kaya mo na yung katap.
Yeah. Dali ka, boy.
Meron pala.
Yan. Kaso lang, hmm, pwede na. Pwede na yan.
Kaya naman yung kaya naman yung ano natin.
Open sesame.
Buhay pa oh.
Uy! Uy! Wala.
Hindi maliit.
Hmm, dali ka. Ay!
Tumba na nga eh.
Tumba na. Ay, ay, puta ka, maliit.
Maliit nito no. Talaga yan.
Pwede na.
New box na.
Oh, lunok talaga yun eh. Tingnan na. Hmm. Yan.
Arroyo pa. Arroyo.
Oh.
Arroyo ba?
Mm.
Arroyo to?
Oh.
Dalawang ganyan.
Mm, totoo na. Yun, no? Tulak mo sa lalim.
Bukas na lang tayo ng umaga.
Go. Mm.
Umaga na lang tayo.
Sumabit kasi sa ano pinakawala niya. Ayan, pumasok sa tubig. Ayun na. Yo. Dali. Kanina pa eh. Ayaw bitawan yun eh. Dali. Yun oh.
Sa sobrang laki, sa sobrang laki pag ihaw, karne ngayon.
Ano to, Gloria?
Hindi, original yun. Paksiw mo.
Basta may kumakagat-kagat lang, masaya na.
Uwi na si Idol Delmar. Tingnan natin yung huli natin nila. Umaga nga ang kibitan eh. Uy, may yelo talaga. Yun oh. Uy, may malaki pala. Ayos na rin. Ayos ng buto-buto.
Ayan.
Ayos. Alin na kuha? Ay naputol?
Iba talaga para ano talaga ng ilog. Alam na ano kung saan, kung saan naputol.
Siyempre. <laughs> Ayos.
Alam kung saan naputol eh.
Ayun yung dalawa ron, no?
Alam ko may huli ako.
<laughs> Maliit ka. Kala mo, kala mo laki, no? Ayos.
Ay, sorry.
Tawag nito. Enjoy na kami. Tingnan natin yung huli natin.
Kuya, kuya, sa'yo na lang.
Ha? Ayoko na yan. Uy! May pampaksiw na kami. Pero okay lang. Yun, no? Mm. Yan. Pwede na, pwede na.
Pwede na.
Ayun na, ayun. Thank you so much, Lakeshore. Next time uli. Ay, may namingwit pa doon, no? Uwi na kami. Alright. Sikretong ano yan, sikretong paksiw. Right. Siyempre asin. Panlasa lang. Panlasa.
Bawang, luya, kamatis, sibuyas, luyang tangkay, sinigang mix, at saka sukang sasa. Tapos yan. O, yan na. Ayun, paksiw na expertise niya. Ed VlogMo. Alright.
Ay, isa to.
Sinasabi. Ubusin natin yan. Dami nung. Dami natin papaksiw.
Ay, isa to.
Ha? Kasi yung rice. Gabi naman yun.
Sibuyas. Ito ba yung huli ko?
Hmm. Ha? Sarap, no? Eh, basta isda. Okay yan. Ito nga. Pwede yan.
Hindi, hinantian mo lang yung sabaw.
Minsan lang naman eh.
Champion talaga.
Kunti lang ang alin?
Sabaw, ganyan.
Kun- Kunti nga.
Paksiw nga eh.
May paksiw bang maraming sabaw? Hinihingi pa yan. Oo. Bili natin ng paksiw.